Hello mga ka-RB!
Hello mga ka-RB!
Hello guys! Welcome back to our vlog. Ayan, finally, gagawa na naman kami ulit guys ng panibagong video for today. Magsishare na naman kami sa inyo guys ng something na I don't know kung ano ba to.
Oh, come on.
Trivia ba? <laughs>
Actually, ang aanuhin natin is food review para may iba naman.
Yes, correct. Magfo-food review kami ngayon guys kasi syempre siguro naman nakikita nyo na to on Facebook, Instagram, TikTok.
Yes.
Hindi wow.
Ayan guys, so subukan lang namin kasi hindi pa namin talaga to natatry. So guys, gagawa kami ng food review ng mga mixed veggies.
Food review. Right.
I-review namin to guys. So nag-order kami online ng ganito. Ayan. So ano bang pangalan nito? Fruit and vegetables. Ayan siya guys. Tapos yung isa naman, ganun din. Kaya lang magkaiba lang sila ng brand. So first na bubuksan natin, ito muna siguro.
Yo.
No? Ito muna. Yung fruit and vegetable.
Oh, ito muna.
Ayan guys.
Ano kaya tong pink na to? Naku-curious ako.
Oh, di ba?
Ano kaya ito mga ka-RB?
Bongga. So try natin guys kung masarap. Bubuksan ko na ha. Ayan siya guys. Oh, di ba? Tapos, check natin dito guys. Oh my God! Ang galing! Ayan siya guys! As you can see, ayan.
Ah, dinried siya.
Marami siyang mga variety ng mga ano, like, try natin to mahal. Ayan.
Yan sa'yo.
So ito guys, para siyang carrots.
Carrots.
Hindi siya parang carrots talaga.
Ito, pipino ba to? Sorry, hindi ako maalam.
Ampalaya! That's ampalaya. Ang sarap!
Hindi wow.
Ang sarap guys!
Nice, actually.
Ito yung nakikita ko lagi guys, oh.
Ano yan?
Okra. Okra to guys.
Ito.
So, that's, ano, string beans ba to? I don't know. Ah, sweet potato ata to.
Sorry guys, sorry mga ka-RB, hindi ako masyadong
Oo, hindi siya maalam sa ganyan. So, ito yung sarap.
<laughs> Kamote nga, sweet potato.
Oh my God, ang sarap! Try mo tong okra, di ba? Guys, trivia lang, hindi ko makain yung mahal ng okra. Pero, how was it?
Sarap.
Ang sarap! Grabe ah!
Ito yung pink. Yung curious tayo sa branding.
Oo. Eto guys, oh, yung langka. Yan, langka to guys na ang sarap!
Hindi ko alam yung pink. Para siyang ito mushroom.
Hindi ko rin alam. Ito, yeah, that's mushroom.
Kabote. Ito kabote.
Siyempre ito guys, ano na to, potato na to.
Tingnan nyo.
This one, ang tawag dito? Ah, para siyang pipino. Bakit hindi mo inubos yung okra?
Tapos, ito, saging. Uy, inubos ko.
Ah, so ano to? Another ano to?
Oo, another yan.
Guys, so look. Ang sarap.
Saging, usual.
Okay na yun. Alam na natin yung saging.
Ito, labanos ba ito singkamas?
Hindi ko alam.
Labanos singkamas.
Ang sarap. Diba guys? Ang sarap.
Tama, okay.
Masarap to oh. Ang tamis. Hindi ko alam to guys. Comment down below kung ano to. Ayan.
Dates yan.
Dates ba yan?
Oo, dates to. Ito yung madalas ko inaano sa'yo before eh.
Okay. Ito guys, oh, yung mushroom.
Dates yan. Dates. Confirm. Dates.
Grabe, ang sarap. Buksan naman natin guys yung isa. Hinawi na lang na ganun guys. Buksan naman natin yung isa. Same lang. Sige, go.
Ayoko nang umapaw.
Sige pa. Dito naman guys kasi sa kabila, parang mas marami siyang almost the same, kaso lang yung okra niya, kakaunti lang guys. Oh, okra niya.
Unlike sa kabila, madami.
Hindi, sa kabila, dalawa lang daw.
Ito, sweet potato to, di ba? Na other version.
Comment nga kayo guys kung ano tong ano, pink na to oh. Hindi ko din talaga alam kung ano tong pink na to.
Sobrang questionable sa akin.
Hindi kaya ito yung parang labanos na kulay pula? I don't know.
Ito, hindi ko din alam to.
Ang sarap.
Tanda ko na pero wala akong masyadong alam sa gulay. Ang alam ko lang sitaw.
Sarap guys. Sobra. Hindi kasi siya maalam sa gulay guys. Bakit itong kabila makunat? Ito oh. Ang kunat. Yung sa isa, dito sa kabila, ang crunchy. Tsaka may buto siya guys.
Ito, dates to.
May buto.
Dates. Dates. Dates to.
Sarap talaga nito guys oh. Ang sarap.
Masarap yung ano, yung okra. Gusto ko yung okra.
Sobra. Ang sarap mo okra. Kaya lang, bakit ang konti naman ang nilagay nilang okra?
Baka mahal dun sa kanila.
Ang mura-mura dito sa atin ng okra. Ayun guys. So ayan, kwentuhan na lang tayo guys. Ang sarap nito oh. Pwede ito ipakain sa mga bata.
Yeah.
Siguro healthy, healthy naman to kahit may preservative konti. Kasi preserve nila to.
Tsaka ano,
I don't know kung anong ginawa nila dito. Bakit nila nagawang ganyan. Prinito ba nila? Tinuyo ba nila? Or whatever. Kung ano bang ginawa. Bakit na-come up na lang ng ganyan. Nag-trend na lang siya guys ng ganyan, di ba? Kasi pwede itong kainin ng mga bata. Lalo-lalo na yung mga bata na, oh, I don't like okra, I don't like kalabasa or whatever. Pwede na ito kainin kasi lalo na kung mahilig sila sa mga junk foods or whatever, ganyan.
Chichirya.
Diba?
Ang saya, nasarapan ako.
Oo.
Oh, how I wish guys na kasama namin si Bessie, sila Bessie na kumain ng ganito.
Hindi ako magulay.
Siguro si Bessie into healthy foods pa naman siya.
Ubos to.
Hi Bessie, shout out sa'yo. Magugustuhan niya to. Sigurado ako. Eto, sweet potato to siguro.
Oh, sweet potato to. Yung violet version. Tapos ito, sweet potato din.
Kaya lang violet? Ah, siguro may violet naman pala na sweet potato.
Ah, meron. Meron sweet potato na violet.
Asan dyan yung fries? Potato.
Ako.
Ito. Ah, ito guys yung sweet potato daw oh. Tapos, ito yung
Yung kung sa atin kamoteng kahoy pa.
no.
Ay, hindi, kamote.
Sweet potato is kamote.
Diba? Sabi sa inyo.
Potato is patatas. Tama? Yung kamoteng kahoy,
Sabi sa inyo eh. Kasaba.
yeah, kasaba. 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 Nag-isip. Sarap. Ito mahal.
Hello. Hello pala kay Divina sa Italy.
Yeah, hello guys.
Then, hello kay Kuzette sa Canada.
Please keep on watching. Ayan, sa mga subscribers namin dyan guys, support, support lang kayo guys. Watch, watch lang kayo pag may time.
Tsaka, ano,
Mag-comment kayo guys para ma-shoutout namin kayo on our next vlog. Lilista ko lahat yon, then i-mention ko lahat yon guys. Don't worry. And then sana kapag nagtuloy-tuloy yung vlog natin, umabot tayo ng 10,000 subscribers by the end of this year, eh, mamimigay tayo guys ng mga freebies, giveaways, and something. Sana, sa mga subscribers namin na patuloy na sumusuport sa amin, comment down below lang guys, ha, para manotice namin kayo.
shoutout din pala sa mga followers namin since day one. Then, alam niyo na kung sino kayo, na alam niyo na nagkaroon kami ng hiatus or nagkaroon kami ng break, nandyan pa rin kayo.
Yes. Yes. It's been a while na ang tagal din, no, mahal, no?
It's been turning years actually.
Pasulpot, yeah, pasulpot-sulpot yung vlog namin. Kasi nga, we have been through a lot. Parang 2020, 2022, it's been a hard year for us.
2022.
Pero still, we're still thankful kasi God is always there for us. Talaga namang, talagang biniblessed pa rin kami despite of all the difficulties that we have been through. Actually, yung vlog namin na to, it's more on food review and at the same time, kwentuhan.
For the view. Kwentuhan.
Ayan. Para lang guys, makaka-catch up tayo sa isa't isa.
Mga catch up.
Unti-unti namin guys, maibalik yung ano ba, yung sigla nung ano namin, vlog natin.
Show. Nung ano natin, vlog.
Ayun lang guys yung isi-share namin sa inyo for now, and hindi na namin siguro ito mauubos guys.
Ang dami.
<laughs> Kasi ang dami na, sobrang sarap, pero worth it.
Tsaka masarap ako. Worth it siya. Ito yung
Kasi mura lang naman, parang buy one take one for only like nasa 200 plus something, 2 pack na yan.
brand.
So, ayun lang guys.
So,
Masarap. Masarap. Sobrang sarap nito. Try nyo. Bili kayo guys. You can buy it on Shopee, Lazada, Facebook, or any social media platform.
Lazada.
Pwede yun.
Worth it siya ng money actually, guys.
Worth the price talaga. Ang sarap. Anong nagustuhan mo dito sa lahat ng kinain natin?
Hindi ko, yung basic na alam ko.
Like,
Ito, patatong, ano, sweet potato ba to?
sweet potato, patatas,
Tapos itong patatas. Ito, saging.
saging, yeah.
<laughs> Pinaka-basic.
Oo. Alam mo kung anong nagustuhan ko? Yung langka.
Carrots.
The langka. Yung langka, guys.
Carrots. Uy, hindi ko pa natatry yan.
Sobrang. Oh yeah, try it. Ang sarap. Kasi, saging very common na to sa atin, 'di ba?
Yeah.
Yung patatas, carrots pala, sorry. Couple kami guys ng baso.
Yeah.
Thank you to Taiso for giving us this one.
Taiso. Walang advert.
Ayan. Taiso, thank you. Baka naman.
Kaya naman.
Ayan. So guys, thank you. That's all for now. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay, panonood sa aming vlog. Ayan. Nakakatawa man or hindi, regardless, andyan pa rin kayo.
Yeah.
Maraming maraming salamat. Sa mga hindi pa po namin mga subscribers, sana naman. So mag-subscribe na kayo guys para tuloy-tuloy ang ating kwentuhan. Ayan. Ayan guys, thank you. Maraming maraming salamat. Huwag niyong kalimutan guys ha, yung mga comments ninyo para ma-shoutout namin kayo sa aming susunod na vlog. So see you! Maraming salamat! Bye bye bye!
Bye-bye!
<laughs>